Ricardo, makakapagpatakbo ng isang store. Kaya kompleto Ricardo, meron kaming area housekeeper ng North, si Boyet!
Ako nga pala si Boyet, housekeeper, pero kahit sa food runner, kaya yan.
Area housekeeper ng South, Tyson!
Ako nga pala si Jason, housekeeper, pero lahat kayang gawin.
Kitchen staff! Super kitchen staff!
Yan ang pinakamalakas! Kahit
Super dining staff, Washer and replenishment! EJ!
Wala po sa itsura at sa katawan yan, nasa performance yan.
Kape!
Bartender of the Year! Reynald!
Bartender!
Ang yung
May sentro ng market! Andrel Pingoy!
Pasensya na po kayo, running kitchen lang po.
Daming kitchenette talaga.
Food runner na may dalang oxygen!
Kala ko, kala ko food runner na may late.
Minatahan ka lang!
Assistant Supervisor! Elmer Beauty Queen!
Ay, kahit bakla yung paningin, marami din.
Ano marami?
Maraming alam.
Head cashier na! HR pa! Nak nang!
Doon pa lang, panalo na kami!
Daanin na lang sa ganda.
Bak, galing!
Negative!
SSS.
Okay, sinang kitchen? Daig pa ang kitchen head.
Yeah!
Wala sa kulay yan, nasa talent yan.
Bagay ah! Egoy na ego.
Nga pala, manager ng Makati Hub.
Wow.
Dapat wala po.
Wala nang trabaho si Sir Louie.
Inubos na nila. Bina.
Norma!
Tapos, okay.
Norma! Ano ba yan?
Lasing niya.
One, two, three.
Red Team! Status!
Au! Au! Au!
Follow up na yan!
Copy, sir!
Up, up, up! Asan yung oras ako? Time na muna!
May props.
Naiiyak ako.
Lasing si Sir Gil.
Lumilipad na naman ang isip nyo.
Bagay ah!
Nyo.
Lumilipad na naman ang isip nyo na para bang kayo matatalo
Sa tampa ako sa inyo.
na inyo
Nanginginig pati yung uso.
Sarap ng buhay!
Yari ka kay Duterte pag na-post yan.
Ay inyong nag-iinda.
Tokang yan!
Ang pagkapanalo sa amin ay nalalapit na.
Panalo sa amin ay nalalapit na.
Panalo sa amin ay nalalapit na.
Ang pagkapanalo sa amin ay nalalapit na.
Matatalo na nga kayo mga buga!
Mga buga, buga.
Matatalo!
Mga kayo, mga buga, buga.
We are the red team!
Au! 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 Au!